Okay, good morning mga idol. Andito na naman tayo sa bukid. Kararating lang natin galing sa duty. Ah, diretso tayo dito kasi gutom na yung mga alaga natin. At bago tayo magpahinga o matulog, ah, unahin muna natin itong mga alaga natin kasi mahirap pag matanghalian tayo, wala silang kain. Yung iba pala dito, yung mga sisiw, nandito sila oh. Nandito sa kabila yung mga sisiw natin. Ngayon ipapakainin natin. Nandito yung pakain. Okay. Bukas tayo. Yan. Yun, lubang na. Yung mga lalaki nandoon. May natin pakainin. Unahin na natin itong mga good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning.
Good morning! Up, apakan! Yan. May tubig sila. Yan. Okay. Yan, daming pagkain. Hmm. Hmm, saya-saya sa mga alaga nating mga sisiw. Ito sila. Ito yung pinakaunang pinanganak. Pangalawa ito. Ayan sila oh. Hmm. Ito, yung dalawang ito, malaki na oh. Ito yung pangalawang panganak sa ibang inahin.